Ipinahayag ni Pangulong Donald Trump ng United States ang digmaan laban kay Zakhran Mamdani, nanalong alkalde ng New York na demokratang Muslim. Ayon sa Politiko, maraming kilalang personalidad sa New York ang nagtipon-tipon kamakailan upang talakayin ang posibilidad na ipadala ni Donald Trump ang National Guard o iba pang puwersang federal sa New York para agawin ang kapangyarihan sa lungsod matapos matalo ang mga Republikano sa eleksyon. Sa New York, ang mga namumuno ay nagtayo ng military cabinet na regular na nagpupulong kasama ang kapulisan, negosyo, aktibista at mga veterano para paghandaan ang posibleng panghihimasok ng federal na autoridad. Kasabay nito, nasangkot sa iskandalo si Mamdani mismo, ang ama ng nahalal na alkalde ng New York, si Mahmoud Mamdani. Naalala nila ang kanyang aklat na isinulat pa noong 2004 kung saan inilalarawan niya ang dalawang grupo ng mga Muslim. Ayon sa kanya, inilarawan niya ang mabubuting at masasamang Muslim at iginiit na ang masasamang Muslim ay nilikha at pinalaganap ng Estados Unidos. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Talakayin natin ang paksang ito. Pero bago simulan, mag-subscribe muna kayo sa channel, mag-like, at mag-iwan ng komento. Mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa description. Nagpo-post kami agad ng balita kapag may dumarating. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na sponsorship gamit ang mga detalye at link. Sa video description nakalagay, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Piliin ang format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Ayon sa Politiko, balak ni Donald Trump magpadala ng National Guard sa New York matapos manalo si Zakhran Mamdani bilang alkalde. At pati na rin ang hukbong sandatahan ng Estados Unidos. Ginamit niya ang dahilan ng paglaban sa krimen, tulad ng dati niyang ginawa sa ibang lungsod. Nag-aalala ang mga lokal na autoridad na baka gustong kunin ni Trump ang kapangyarihan sa lungsod matapos matalo ang mga Republikano sa eleksyon ng alkalde ng New York. Ayon sa Politiko, bumuo ng virtual war room ang grupo ng maimpluwensyang tao at si Gobernador Kathy Hochul para makipag-usap sa kapulisan, opisyal, negosyante at kasamahan. Malalaking aktibista. Sa ganitong paraan, nais nilang hadlangan o pahinain ang federal na panghihimasok sa New York. Nakakatuwa, hiwalay ring naghahanda ang mga autoridad ng estado ng pagpupulong kasama ang mga lider ng simbahan at veterano. Sabi ng koponan ng gobernador, layunin nilang pigilan ang paglusob ng federal na autoridad. Kung hindi magtagumpay, umaasa kaming kahit paano ay maantala at kung may mangyari, kailangan naming harapin. Ang lahat ng tatlong senaryo ay nakabatay sa seryosong bagay. Ayon sa ulat, ang lawak ng pagpaplano at pagbuo ng koalisyon ay layuning alisin kay Trump ang anumang dahilan Para magpadala ng National Guard o aktibong tropa sa lungsod. Matagal nang pinagmamasdan ng pamunuan ng New York kung paano ipinapadala ni Trump ang National Guard, mga ahente ng Immigration at Customs Enforcement at mga sundalo sa ibang mga lungsod at naghanda sila para sa posibleng katulad na aksyon sa sariling lungsod ng presidente. Sa totoo lang, nagkaroon ng pansamantalang ugnayan si Gobernador Hochul ng estado ng New York kay Donald Trump na nagpapakita ng malaking interes sa New York. Pero direkta niyang ipinahayag ang pag-aalala na ginagamit ng presidente ang pagkakahalal kay Zakhran Mamdani bilang dahilan para sa aktwal na federalisasyon ng lungsod. Magpapasok siya ng National Guard at sundalo para agawin ang kapangyarihan. Ayon sa politiko, inimbitahan ng gobernador sa kanyang opisina sa Manhattan ang malawak na hanay ng mga aktibista at mga organisasyon ng unyon. Sa pulong, hinikayat niya sila na makipagtulungan ng konstruktibo sa isa't isa at sa mga autoridad ng New York para maiwasan ang karahasan at paninira na maaaring mag-udyok kay Trump na magpadala ng federal na tropa, gaya ng ginawa niya noong tag-init sa Los Angeles. Tiniyak ni Hochul sa mga grupo na ang anumang protesta na kanilang isasagawa ay poprotektahan ng mga pambansa at panlungsod na tagapagpatupad ng batas. Dagdag niya, kailangan nilang kontrolin ang sitwasyon at huwag hayaang may mag-udyok sa pulisya o magbigay daan sa panghihimasok ni Trump. Bukod pa rito, nauunawaan ni Gobernador Hochul at ng kanyang mga kaalyado na ngayon matapos mahalal si Zakhran Mamdani, kailangan nilang maging mas agresibo sa larangan ng public relations. Kaya noong Nobyembre, nagpasya na sa New York na magsagawa ng mga pampakitang operasyon laban sa krimen gamit ang mga lokal na veterano at mga lider ng relihiyon. Gagamitin ang mga veterano sa public relations campaign at patalastas para ipakita na silang mismong naglingkod ang nakakaunawa kung gaano kamali at labag sa konstitusyon ang paggamit ng sundalo laban sa mga mamamayan ng Estados Unidos. Magbibigay ako ng sipi mula sa Politiko. Nagbanta si Pangulong Donald Trump na babawasan ang pondo ng federal na gobyerno kay Mamdani sa New York. Ngunit nagtimpi muna siya sa agresibong pagpapadala ng Immigration at Customs Police na ginawa niya sa Chicago. Gayunpaman, nabigla ang mga opisyal ng lungsod at estado sa pagsalakay ng Immigration Police sa Canal Street sa Manhattan noong nakaraang buwan, kung saan inaresto ang mga migrante na matagal nang nagbebenta ng kanilang paninda sa mataong kalye sa gitna ng lungsod. Pagsubok ito kung paano tutugon ang lungsod, mga namumuno, tagapagpatupad ng batas at mamamayan. At malamang ito pa lang ang unang pagsubok. Pero ang problema, nasangkot na sa iskandalo si Zakhran Mamdani, kahit opisyal pa lang siyang magiging alkalde sa Enero 1, 2026. Ngayon, inaalala ng mga kalaban ni Mamdani ang kanyang ama, si Mahmoud Mamdani, at ang kanyang aklat noong 2004 Makabuluhan ang pamagat ng aklat, Mabuting Muslim, Masamang Muslim, Amerika, Cold War at ang mga ugat ng terorismo. Sa aklat na ito, pinagninilayan ng ama ng magiging alkalde ng New York na, ayon sa kanya, ang mga mabubuting Muslim ay yaong mga sekular, katamtaman o makakanluraning Muslim na pinatutunayan ang kanilang katapatan sa pamamagitan ng pagbatikos sa masasamang Muslim, pagsuporta sa mga digmaan ng Amerika, tulad ng laban sa terorismo at pagsanib sa mga Amerikanong halaga. Sila ay tapat at hindi pinaghihinalaan, ngunit sa kondisyon lamang na aktibo nilang nilalabanan ang masasamang Muslim at pinatutunayan ang kanilang hindi pagiging mapanganib. Ngunit ang depinisyon ng masasamang Muslim ay nagdulot ng galit sa mga Amerikano dahil iginiit ng ama ng magiging alkalde ng New York na ang masasamang Muslim ay nilikha mismo ng Estados Unidos. At sa katunayan, ang terorismo mula sa mga Muslim ay gawa ng mga Amerikano. Bago iyon, hindi sila ganoon. Susunod ay isang mahabang sipi mula sa aklat ni Mahmoud Mamdani. Binibigyang diin ko, ito ay isang sipi. Si Mahmudani, mga taong may kaugnayan sa pampulitikang Islam, terorismo o kontrakanluran na disidente. Ipinapakita sila bilang marahas, panatiko o hindi makabago na sumasalamin sa kulturang nagpapaliwanag ng mga kilos tulad ng Setyembre 11. Halimbawa nito ang mga militante ng Al-Qaeda o Islamista na itinuturing na produkto ng terorismong Islamiko, hindi bilang heopolitikal na bunga tulad ng mga Afghan Mujahideen na sinuportahan ng Estados Unidos noong pananakop ng Sobyet. Halimbawa nito ang mga militante ng Al-Qaeda o mga Islamista na tinitingnan bilang produkto ng terorismong Islamiko at hindi bilang mga heopolitikal na bunga tulad ng mga sinuportahang Afghan Mujahideen. Noong panahon ng pananakop ng mga Sobyet, gumastos ang Estados Unidos ng bilyon-bilyong dolyar para armasan at sanayin ang mga Afghan na mandirigma laban sa Unyong Sobyet, na inilalarawan sila bilang mga mandirigma para sa kalayaan. At narito ang pinakakamanghamanghang sipi mula sa aklat ni Mahmoud Mamdani. Ang radikal na Islam ay isinilang noong panahon ng Cold War. Ito ay lumago sa Washington at Islamabad, hindi sa Mecca at Medina. Noong dekada 80, ang salitang jihad ay positibong termino. Ang salitang mujahideen ay positibo ring termino. Inimbitahan ni Ronald Reagan ang mga Afghan Mujahideen sa White House. May litrato kung saan sinabi ni Ronald Reagan na ang Afghan Mujahideen ay katulad ng mga mandirigma para sa kalayaan ng Amerika, ang mga ama ng Amerika.
Noong dekada 80, pinupuri ng CIA at Amerika ang mga terminong jihad at mujahid. Noong dekada 80, nagpadala ang kagawaran ng Estado ng 3 bilyong dolyar sa grupong Afghan, ang parehong grupo na kalaunan ay naging Al-Qaeda sa Afghanistan. Nagdesisyon ang Estados Unidos na gamitin ang mga aral ng Koran bilang propaganda laban sa komunismo. Naniniwala silang makakatulong ito sa kanilang laban. Lumikha tayo ng isang Frankenstein. At nang tumalikod siya laban sa atin, tinawag natin siyang halimaw. Wakas ng sipi. Kaya, sa tingin ko, talagang may dapat pag-isipan dito. Dito ako maglalagay ng tutuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon ninyo sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at mag-like. Iyan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat, paalam.